Hi guys! Good morning! Happy Monday sa inyong lahat! So as usual, bagong gising kami. Bali, nagising si, uh, si Tonton ng ano, mga five o'clock. Basta ganun, before pa five o'clock, nagising na siya. At nagiiyak, ayaw niyang matulog at nagiiyak siya, kaya nilabas.
So he sleep early yesterday.
Oh, natulog kasi siya ng maaga kahapon, kaya maaga din siya nagising. Eh, nagiiyak siya ng nagiiyak. Ayaw niyang matulog ulit. Nilabas ko siya dito sa may sala. Pero nung umalis si Asis ng five thirty, napatulog ko siya ulit, kaya natulog kami ulit.
Nataki. Huh? Nataki. Ah, Nataki.
Eh, ngayon, alas siyete, eksakto.
Mommy, anda boil khaliyo?
Oy. Okay.
I said boiled anda you want?
Kaya, ayan. Pakulo ng tubig para sa aking coffee. At ito para sa ano ni Tonton. Para sa kanyang cereals. Nawam. Nawam. Mas okay to kaysa yung cereals. Ay, masyadong malakas ang apoy ko. Sunog. Nagustuhan niya na kasi gatas na. <laughs> Dati kasi nilalagay ko, ano, water. Hindi niya masyadong gusto ang water. Ngayon kasi, pinapakuluan ng maigi yung gatas, tapos iluluto ko siya dito. Ayun, nagustuhan. Ano to eh, nine hundred grams, nasa one thousand. Magkano ang bili ko? one thousand yata o nasa nine hundred din? Itong ano, nawam na to. Sabi ni Asis, may nakita daw siya dyan sa may ano eh, Sahara. Kaya sabi ko, sige. Kung meron dyan sa may Sahara, hindi ako order online. Kasi online ko lang yan in order eh. Meron kasi to sa Daraz.
यसो हेर न।
Pareho din yata ang price nila sa Daraz.
यसो गर न।
Pero sabi ni Asis, may nakita daw siya sa Sahara.
गर न।
Sabi ko, sige.
हेर।
Try namin pumunta doon para maghanap nga ng ano, pangkain ni Asher.
नगर्ने नगर्ने।
Ano, maganda kasi, di ba nabasa ko na yung ano nito, ingredients nito. Ano siya? Wheat, barley, wheat, nuts, ganun. Ang ano niya, ingredients niya.
I have cupcake.
Kaya, ayan o, barley, wheat, brown rice, is mung dal, horse gram, soya beans, almond, and cashew.
Yun ang ingredients nito. Kaya kapag kinain mo, may, may mga maliliit din na nuts na mararamdaman mo.
Mom, Mom, I give cupcake.
Ay. No, don't give cupcake, Papa. He will eat this one. The cereals. Ay, not cereals. Anong tawag kasi dito? Basta, balonawam. Ang kanyang, ano, breakfast. Pwede to sa lunch daw, ganyan. Pero dapat isang beses lang sa isang araw pakainin nito. Kaya, sa umaga ko siya pinapakain. Ayan. Finish! Madali lang siya lutuin. Hi guys! So, kararating lang namin, inihatid namin si Asher sa school kasi yung van daw nila ay nasira. Eksakto naman pag-uwi namin ay nakatulog si Tonton. Bumi bumili tuloy ako. Gumawa ako ng smiley face ni Tonton kasi tuwing nagkro-crochet ako, inaagaw niya kasi yung ball ng yarn. Ginawan ko siya ng smiley face. Ngayon si Asher sabi niya gusto daw niya yung mas malaki. Mas malaki daw dito <laughs> ang gusto niya. Ayan yung pinagkakaabalahan ko kahapon. Gumawa nito, yung sa bag, ipit, at saka yung aking cover ng ano. Nasaan na yung cover ko? Malapit nang matapos, ano, kailangan ko lang ng tatlong ano pa. Nakakalahati na ako. Gagawan ko si Asher ng ganito. Pero yung sa kanya siguro ay color red na yan. Hindi ko alam, sabi niya kasi gusto din niya daw yellow. Maganda siya keychain, pangsabit sa mga bagbag. Di, hindi lang ako marunong magkabit ng mata at saka ng smiley. Dapat pala yung smile may pag ganun pa. Hindi ko siya natahian ng pag ganyan. Naglilinis ako ng bahay. Tamang-tama naman eh. Kaano lang, kadarating lang namin. So, lalagay ko siya dito sa may bag na ginawa ko. Ganyan, oh. Pwedeng ipangsabit na ganito, oh. Sa bag. Ay, ganyan pala din nakikita. Ganyan. Pwede siyang ipangsabit na ganyan. Para ano, ganyan siya. Sasabit. Hmm, para may style yung bag-bag ba. Tatapos muna ako sa aking paglilinis bago ko gawan si Asher ng kanyang smiley face. Tatambay tayo dito sa harap nila Ama. At ayaw ni Asher sa loob ng bahay. Imbis na nagtatapos ako ng aking ginagawang smiley face ni Asher, hindi ko na matapos-tapos. At yan ang ginagawa niya. Oh. Mano-mano. Mano-mano sa pag. Ano ng turi. Mm. Dito tayo. Banda. Kasi may pupo ng chicken.
Oo. Oo.
<laughs> <laughs> Ah, panoorin nyo si Ama ma. Paano magmano-mano. Sasha.
जाऊ ऊ मम्मीलाई त्यो तानेर लैजाऊ न। तान्ने ऊ त्यो तानेर लैजाऊ ऊ मम्मीलाई
Wait lang, baby. Ano? Mm.
लैजाऊ। एक
Ya, basa. Basa. Mm. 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 Oo, oh, hold. Mm. Mm. Only biscuit. Ah. O, diba? Mano-mano ang paggawa ni Ama. Ito yung harvest nila doon sa kabila. Yung isang kata sa kabila. Ito yun. China Turi Ama, uta?
छैन।
Ala, ang kapinanggot lang. Ito lang daw yun lahat. Wala na, yan lang daw. Yan lang yung na-harvest nila doon. Mm. Asis ko'y ama.
Ashish हाँ
Ota? Ah.
पाँच रुपियाँ।
Ha? Mm. Hi guys! Naku, labo ng mata ko. Hindi ko kayo masyadong maaninag. Binigyan kami ni Didi ng passion fruit. Ah! Nagbigay siya ng lima. Nahinog na yung mga passion fruit nila. Come anak ko, you try.
Hmm?
Try. Huh? What?
Yummy.
Ah, eh. Oh, what? <laughs> This is the normal taste of passion fruit. Sour.
Start our.
Sabi ba naman ng ama, mango daw? No, this is not mango, Papa Oy. You're not allowed for you. Anak ko kasi yung buto niya. Like this only. Gusto din niya. Mm.
Mommy, you do like this. You when you eat like that.
Sabi nila mas maganda daw na ang bata makatikim ng maasim muna kaysa matamis.
Yes?
Mm. Mm. Delicious, baby. Gusto niya, maasim. Hmm? Gumawa ko ng malaking smiley face ni uh, Tonton. Ay, ni Asher. Charan! Kabilaan yan. Sabi nga kasi niya, mas, meron din si ano, maliit, mas maliit.
Small and big.
Eh sabi ni Asher, gusto ko yung mas malaki. Kaya ginawan ko siya ng mas malaki.
Small or big. Adding this one for Adin.
Oh. Eh?
This one for me.
Hmm.
Look at Adin. He's doing like that.
Smile.
<laughs>
<laughs> Meron silang ano, keychain ba? Maganda pag ano nilalagay ba sa bag. Meron ako yan, strawberry.
So soft.
Hindi ko na alam nasan.
Mommy, he can make it back.
Hindi ko alam kung nasan. Ang asim. Nice this one if there's a salt. Hindi ko alam kung nasan na yung strawberry ko na ginawa ko nun.
Mommy, what's this?
Seed! That's the thing that you can eat. Mm. Mm. Nilagay ko sa ref yung mga iba.
But we we can plant it this one, yes?
Asim. You cannot. I, I do not know. I'm not sure. Ay, sus, ang anak ko, nakikisingit din, ah. Mm. Mm, tingnan nyo naman daw ang aking anak. Mm. Gagawa pa ako. Keychain. Mm. Pero ibang style naman. Ito kasi smiley face. Oh.
She is a doctor.
Very good. Meron na siya magbasa ng English.
It is a dog.
Problema Nepali.
A dog.
Okay, it is a dog. Yes, very good.
We.